Saan, saan? Ay, ang laki! Kuya, napasin niyo po.
Uy, kaya kala, yung cobra ilalawin mo yun nakala. Mabilis yan ha, mabilis yan ha. Oh, uy.
Ay!
<laughs>
Sa isang maliit lang na bahaging ito ng Lawis, Candelaria, Zambales, tatlong kobra ang nahuli namin sa maliit na babuyan. Naghahanda pa lamang kami nang humiyaw ang isang trabahador. Lumabas sa lungga ang isang napakalaking kobra.
Yan, habang na. Saan, saan? Ay, ang laki! Ay, kuya, napasin niyo po.
Uy, kaya kala, yung cobra ilalawin mo yun nakala. Okay. Video. Oh, sandali, sandali.
Laki! Kuya, buti na lang po, ano, napansin ano.
Kuya.
Hawak, kanta. Ano?
Video mo ka mo, video mo ka na mo. Video mo.
Delikado yung, delikado makasabi yung ano.
Mahaba pa sa'yo, ano?
Mm, ang laki oh. Po mga idol, oh, nakita na po nila kuya yung pinapahanap nila. Ito na po.
Uwi, uwi, uwi na tayo. <laughs> Uwi.
Yan yung pinaka pinakamabilis ever na
May anak na yan.
Oo, ano.
<laughs> ginawa natin paghanap ng cobra. Actually, hindi po tayo yung nakakita.
Siya, siya, siya.
Habang oh, ha, oh,
Siya po yung nakakita, siya.
Siya po nakakita ng balas, siya pa rin nakakita ng ahas.
habang nagbibihis kami doon at kararating lang namin, nagsigaw itong trabahador nila at nakita nila na lumabas yung ahas na pinapahanap nila. So, siguro pagkatapos nito eh, medyo mag-iikot-ikot na lang tayo sa lugar. At itong lugar naman talaga ay habitat ng maraming cobra talaga.
Aray, pakakalaki-laki. Kalaki ng ahas.
Yun din baka yung ano niya.
Uh, alis ka dyan, Syra. Baka baka mamaya biglang makawala yan.
Baka yung yung kamandag ka mo. Yung laway niya.
Ano, ano.
Paano mo nakita?
Gumagalaw.
Ah, hindi, paano mo nakita? Nasa, na, nasaan ka ba?
Nandun po.
Nandun siya. Nandun ako nung una.
Ipapakita, ipapakita niya sana yung butas po, sir.
Sumisilip akong ganon.
Ah.
Kasi doon yung butas niya, sir, eh.
Pero ma malago yung sukal. Na, nakita mo, ang talas na mata mo.
Gumagalaw po eh.
Okay.
Pero mayroon po pa kami nakita yung kulay itim. Nakita ko po mahaba talaga.
Itim naman.
Itim.
Itim po.
Ah, mm, doble niya ng haba.
Mahaba. Oh, doble po yun.
Anak ko, king cobra
Ganon din kataba.
Dito po sa yung kanal po na yan, dating mababaw yan.
yun.
Ipapunta sana pa ako dun sana. Eh ngayon yung parang napalingon ako dun sa baba kasi meron akong narinig na medyo parang kaluskos ganun.
Kaluskos.
Yung ulo niya nasa taas na bago yung buntot nasa kabila.
Kabila.
Yung parang ganito po, di ba? Mababaw po yan.
Tinan mo yung balat niya.
Medyo malalim-lalim yan, di ba po yung inya po. Yung ulo niya nasa taas, pag ganun po siya eh. Bago yung buntot niya nasa Baba pa.
Ah,
Yung buntot yung merong maitim na...
Oh, parang may puti-puti.
Oo.
No.
King cobra yun.
Ay.
Alas ka dyan, Jim Jim. Oh.
Paano ako magbobota eh? No, gumagayak pa lang ako magbota. Oh, susi na siya dyan.
Okay, patay na ako.
Itong oras na itong oras na ito kasi ano uh, basking nila, yung lumalabas talaga sila para magbilad.
Patakas na siya. <laughs>
Kasi mga cold-blooded ito, kumukuha lang sila ng init din sa labas. Kaya pagka ganito, maganda yung sikat ng araw. Karaniwan, lalabas yan para magbilad. Dito sa lugar nyo, karaniwan ito. Hindi lang ito yung yung cobra dito. Ito yung ating Philippine cobra. Oo nga.
Yung cobra.
So ganyan lang siya. Mas gusto niyang mag-threat display. Ayaw niya talaga ng away. Ganyan ang ugali niya. Kita mo, hinuli natin do, ano? <laughs> Ay, <laughs> bastos ng dudura. Hmm?
Ito pala
Ali, kon. Oh, ganyan lang siya.
Tatlo nagbabantay sa akin na lang. Wala.
May kulay naman yung ganito niya.
Okay.
Yung tenga niya.
Wala silang tenga. Hindi sila nakakarinig ng ano, hindi sila nakakarinig ng sound. Nagdedepende lang sila sa vibration. Yun ang peligro dito. Pag nagbabasking siya dyan, madamo, hindi nyo nakita, pwede nyong maapakan.
Yung kuya ko sir, nakagat ng ahas, namatay. Pero limang oras bago siya namatay.
Oh, pwede, pwede, ganun.
Naligo siya eh. Bago yung mukha niya, naduraan dito. Nangitim yung kalating mukha niya.
Naduraan pa siya.
Oo. Yung kalating mukha niya nangitim bago yun dito sa kanya.
Ka- kailan nangyari yan?
Matagal na sir, bata pa ako.
Ah, bata ka pa. Dito rin sa Zambales?
Zambales, sa, sa Santa Cruz. Santa Cruz.
Ah, Santa Cruz. Oh.
Pinamarking niya yung kulay orange.
Ay, silipin natin yung lungga na sinasabi nila, baka may kasama ito dun.
Oink, oink.
Oh, diyan kasi siya nakatira. Sil kung
Sa ano po yan? Ilog, galing sa bundok. Pababa dito.
Oh, di malinis pala yan.
Ah, dyan siya lumabas?
Kaso minsan, hindi masabi dahil pinanghugasan nila ng drum ng ano, pag insecticide.
Saan? Ay, dito?
Ay.
Ah.
Ayun oh, boss.
Uy.
Ang galing. Walang niya.
Laki. Dalawa na, dalawa.
Okay.
Nandito sa tapat nito.
Uh, may, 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 may. Sandali. Oh, biga. Alala.
Nakita mo?
Mm, medyo sasalatan may pinapinalabas.
Ha? Gumalaw na? Andi.
Wala na, umalis na.
Hindi, hiramin muna natin yung maso ni Boss Lar para butasin lang po namin dito, ah. Para makita natin kung saan natin sosorkitin.
Ah,
Kuya, ano susi? Marin na ako kay.
Doon sa ano, doon sa box sa, sa likod, alsa mo lang na ganyan, makikita mo sa loob.
Oh, para buksan lang po natin ng konti dito para makita po natin kung nasan sa tapat.
Yung sinasabi ko sa inyo na mga guwang sa ilalim ng flooring, ito yon. Huwag niyong ito-tolerate na merong mga but- bukas na ganyan. Kasi ito, pagka sa katagalan, yung ilalim, no lumilimit siya, nagkakaroon ng guwang. Paborito yon ng cobra.
Kasi la, lalo na laging basa to, malamig.
Laging basa, ang lamig-lamig niya, tapos very firm. Kaya felt niya na safety safety siya, tsaka gustong-gusto pa niya yung ano, yung yung temperature.
Lagi.
Kaya mag
Hindi na tumuloy dahil wala nang hindi mahaba yung butas.
Ito lang yung mababasag, Boss Lar.
Oh, ibig sabihin nakikita mo?
Ito lang. Hindi yung ano, yung may butas sa papasok dito eh.
Okay.
Butas batas natin dito. Makikita natin siguro banda dyan yung ahas. Wala na siya rito eh.
Teka muna, boss, yun muna, ilabas na natin muna yung baboy, baka biglang tatawid din.
Oo nga, sayang yan.
Sayang ito, laki-laki pa naman, no?
<laughs>
Lakas pa naman to.
Manipis siya mo.
Kanina, yung king na yung nakita kasi ang laki daw, ang laki.
Manipis.
Meron pa po.
Kamandagers! Kamandag! May nakita ka na ba na boss na nagsisibak?
Wala.
<laughs> Kita ka?
Oh, tanggalin, tanggalin. Tanggalin mo yan.
Ingali ka ba?
Eh, okay lang ako sa alikabok. Huwag mo lang akong pagtibagin.
Oh. Malambot lang pala, boss. Oh, malambot lang. Tapos boss pumunta kini.
Si Raymond eh, mangiyak-ngiyak eh. Ang, ang sabi daw sa kanya ng mga viewers eh, pagkatamad-tamad daw niya eh, umiepal-epal pa siya sa mga <laughs> video.
Yan, yan. Papunta dyan, yan. Oh. Na. Palto dito mas boss ini.
Paring Raymond, yan ang buhay natin, matanda na eh.
Na. Ali kini ala kini. Ala ni kini. Banday pa kini boss boss. Oh. Banday pa kini. Banday pa kini boss boss. Wah.
Lipat namin yung ano, mahuli ng ahas. Kung dito sa labas, ay may kasama pa, nandito, nagbababag.
Ah, loko. Hindi, hindi.
Ito mismo sa tabi ng
Dito lang, ito lang ang babasagin natin. Wag, wag kamay, ingat, ingat ha, wag yung kamay.
Ay, dito, hindi ko bra, andito.
Doon siya lalabas, oh. Sungkitin yan.
Lalabas sa puwit ko.
Oh, lalabas sa
<laughs> Dali.
<laughs> Dito, dito. Dito, dito, dito lalabas.
Sisipin nga ni Kamandag.
Dito la, la, lalabas.
Pag nakagat yung pit mo, sisipsipin ko, Boss Lar.
<laughs>
Walang yan, nandyan si Mocha Puno. Ikaw ang sisip-sip sa puwit ko pag nakagat ako.
Oh.
Mas mahal mo pala ako kaysa kay Mocha Puno.
Oo, oh, ganyan kita kamahal. <laughs> Ayan yung cobra. Hindi nakita ko.
Okay.
Okay na.
Sige.
Baka dala, baka dalawa pa yan.
Siguro.
Oh, tigisa tayo.
Ah, sige, Boss Lar. Sige tayo. Pero pag isa, ikaw lang magsunggay.
Yan na, nadipag na.
Oh, gusto.
Dipag na. Oh, pabi na yan.
Tadwala.
Ang dami kulay yung Pepe.
Paikot-ikot mo lang.
Mas maliit ito.
Ay, Boss Lar. Kunin mo yung buntot, Boss Lar.
O, saan? Ulo yan, ulo yan.
Hindi, buntot, buntot. Yan.
Alam niya, ginaib pa ako ni O.
<laughs>
Ahagis to, ahagis. Ah.
Siyempre, sungkitin
Diyos ko.
Siyempre, bag baguhan ka lang.
ko. Oo, oh, baguhan ka lang, siyempre, tuturuan kita.
<laughs>
Oh, yan, ganyan mo lang, ganyan, ganyan lang.
Katulad na lang aduang kamandag.
Yan.
<laughs> Tinatawanan nila yung baguhan.
Oh, yan, yan.
Tinuturuan ka pa.
Hindi, sisilipin ko ulit, baka may kasama. Vamos, mas.
Hindi na kulay yung matulong niya eh. Ben, ito, ito.
Siguro kahit pagsamahin na lang. Oh, ah, bibitawan ko. Alanganin yung hawak mo.
Yeah.
Idol, ah, wala na pong kasama.
<laughs> Wala na kasama.
Wala kang video niya kasi wala kang nakuha.
Hindi, mag-iikot-ikot pa naman tayo dyan. Hindi, tinur tinuruan ko naman si Mas Lar.
<laughs>
Paano magkuha ng paano magkuha ng cobra eh.
Salamat ha.
Ah, salamat Boss Lara sa pagtuturo sa amin ha.
Mara mar maraming salamat ha.
Maraming salamat Boss Lara dahil sa'yo.
Kung hindi mo kami sa kasama, na disgrasya ka.
Uh, kung hindi ka namin kasama, na-disgrasya na kami.
Nani nga ba kita?
<laughs> Ali, ali, baligtad niya.
Ah, hindi, hindi.
Hindi. Dilaw siya nung nakita ko eh.
Ang ang saya.
Apin niya.
Ang saya ng ang saya ng ano natin ngayon, ng trabaho natin ngayon.
Ay, apin niya. Eh, naka-yellow eh. Yellow ya kita eh.
<laughs> Kasi hindi pa nga natin naumpisahan yung inandang merienda.
Yellow ya. Sige.
<laughs> Eh, ba bas na naman ako dun. Hindi, wala nga tinrabaho, naghahanap pa ng merienda. <laughs> Alam mo, Mister Basser, mahal na mahal kita.
Isa lang ba yun?
<laughs> Ha?
Isa lang ba siya?
Ha? O mga Basser, mahal na mahal ko kayo kasi talagang pinapanood yung mga video ko para may masabi kayo eh.
Pahinga muna tayo mga idol.
Hello!
Baka, baka isa lang yung basher.
Shout out sa inyo lahat!
Ang linaw ng tubig kasi galing ito sa taas, sa bundok. Kaya bukal ito. Pwede ditong uminom. Mm, sarap ng tubig.
Da, tapos may, may umiihi pala. <laughs>
<laughs>
Hindi, may nagbabanlaw doon ng mga chemical doon sa dulo. Ah.
Hindi, may, may, may papakita daw dyan, may bandang saging nga.
Ah. Naku.
Hmm?
Ayun, yun, dyan to, ayun oh.
Ah. Hindi, buhay eh. Wala na lungga.
Ay! Alis kayo dyan! <laughs>
Ba't gusto ka ng manok? Wala, hindi man tagos. Ano ko yan. Ah.
Wala.
Hindi siya diretso.
Wala, wala daw. Ito banda yun oh. Yung butas.
Ah, may ano, mga ano eh, parang mukhang mga
Dito yung saldi, no? Yung butas, no?
ano lang to eh, yung pinang, pin, nang nalusaw na puno ng saging. Ah, ayun no, kagaya nito. Pag naubos siya. An, ah, naki, hindi lang ikaw nakakita pala nung
Hindi lang, hindi ko nakita. May mangga.
teka, medyo titingala ka pag ganyan. Nag-stay sa taas ng puno yun.
Ang ganda ng ano, puno.
Napasubo na naman ang boss yan. two hundred kilometers mahigit ang tinakbo natin from Concepcion, Tarlac.
Sulit naman kasi pagkadating dito, lumabas agad ang cobra.
Ah. Mm, ang talas ng mata ng kaibigang Aita.
Ah, ay, ito yun?
Oo. Obvious ba?
Hindi.
Oh, king daw yung nakikita dito eh. Pagka-describe kasi may X sa ulo.
Dito nakita ko yan. Butas.
Pabuhusan kasi
<laughs>
Kabila.
Ang layo naman na shot mo. <clears throat> Kahit may cobra sa loob nito, hindi mo natin makukuha. <laughs> Solid.
Meron? Ay!
Ito, uh, boss do, nasa P V C, boss.
Nahuli na pala.
Oh. Pinakalkal ko siya dyan eh. Sa ano.
May P V C. Ay, buntis na yan.
Buntis nga po. Nangingitlog yata.
Pangatlo na.
Hindi, buntis lang.
Bakit pumunta dito?
Ito na yung lalagyan. Katsa pala pinaglalagyan. Oh, mas matibay kasi ito eh sa Oh, sa sako.
Sa sako.
Hindi na yung masaw ko yun, nabubutas yun.
Butas yun.
Uh, habang nagbibihis pa lang tayo kanina, nakita ni Arnold na nagkataon yung pinapahanap nilang cobra nasa labas. Kaya nagtakbuhan kami lahat doon at mm, madali namang nahuli ni Kambal Kamandag at uh, natuntun pa niya yung isang kasama. Kaya dito sa lugar na to, uh, mountainous at saka may mga palayan din dito sa malapit, ano. Kaya hindi talaga mawawala yung mga ahas dito. Ang sisikapin nyo na lang, huwag na huwag ninyong ito-tolerate na merong mga lungga, lalong-lalo na uh, yung mga guwang sa ilalim ng flooring, gustong-gustong binabahayan yan ng mga cobra. Kaya nakita nyo naman doon lang sa guwang, iisa lang yung guwang, may guwang doon sa mga bahay ng baboy eh. Tapos dalawang cobra yung nagbabahay doon. Kaya di baling nawasak siya, uh, dalawang simento, sobra-sobra na siguro para ayusin yun.
Daw, sobra kahit
Huwag nyo hahayaan na mayroong pwedeng bahayan yung mga ahas. Yun lang. Nandyan sila sa paligid, pero pag naramdaman naman nila na maraming tao dito, maraming mas malalaking hayop sa kanila dito, lalayo naman sila, basta't wala silang tataguan. Kung pupunta kayo doon sa sukal, magbota lang kayo. Ganun lang.
uh, ma masasabi ko lang ay si anong pangalan natin?
Kamandagers.
Arnold.
Yan, si Arnold yan at na tsamba niya yung cobra na saktong pumunta doon.
Arnold. Oh.
At isa pa doon, Boss Lar, doon, minsan pala doon sila natutulog. Sa mismong pinagkuhanan natin ng cobra.
Mm. <laughs> <laughs> Naku, ba't doon kayo natutulog?
Hindi, hindi naman kami.
Sige.
Kumbaga yung may-ari mismo ng baboy.
Ay, naku.
Ah, yun, oh.
Ah, ah, at, ah, ah.
Kaya, kaya na napakadelikado para sa kanila, sa mga nakatira dito.
Mm. Ah, maraming maraming salamat kay Boss Dong Villegas. Medyo makapal-kapal po itong ibinigay ninyo sa amin. Maraming maraming salamat po.
Oo. O Kambal, anong...
Maraming salamat sa inyo.
<laughs>
Walang dudang sa kagandahan ng Zambales ay kahati natin ang mga makakamandag na ahas. Gustuhin man natin ay hindi natin magagawang alisin silang tuluyan sa kalikasan dahil kasama natin silang nilikha ng Diyos. Ang dapat natin gawin marahil ay mapag-aralan kung paano iiwasan ang hindi magandang engkwentro nating mga tao sa mga nakamamatay na hayop tulad ng mga ahas, tulad ng mga kobra. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa susunod na video.